Hi guys, eto na naman tayo. So ngayon yung pag-uusapan natin kasi may nagtanong doon sa akin kung ano daw po to. Ayan, to. So nagpa-opera po ako dito sa Czech Republic. So gusto niyo bang malaman kung magkano yung nagastos ko? Pero bago ko yung kwento, parang kikwento ko muna sa inyo kung saan ko nakuha yung sakit ko. So, ang sakit ko is hyperthyroidism. Hindi ko din alam kung saan to nakukuha. Ang sabi kasi nila, sa kinakain daw or kaya sa parang, ano yun, namamana, hereditary, parang ganun ang sabi nila. Tapos, na-detect to nung nagtatrabaho pa ako sa Japan. Kasi parang meron kaming medical nun after 6 months. Tapos napansin ng doktor, sabi niya parang ang laki raw ng ganito ko. So, ipa-check up ko daw doon sa ospital doon sa ano sa Japan. So ngayon, nagpasama ako doon sa sensei namin, yung nag-aasikaso sa amin. Nagpasama ako sa kanya sa ospital, tapos yun, ginawa yung check up sa akin, ganyan-ganyan, ultrasound, tapos kapa-kapa, pero parang ginawa sa akin ultrasound, x-ray, ganyan. Tapos na-confirm nga na meron akong hyperthyroidism. So yung hyperthyroidism is yung nilalabas na hormones ng katawan mo, na yung nilalabas na hormones ng thyroid mo is masyado siyang madami. So, yun yung hyperthyroidism. So, yung nararamdaman ko doon is parang lagi kang pagod na pagod. Tapos, parang kahit anong gawin kong kain, hindi ako nataba. Tapos, pag gumanyan ka, o yung kamay mo parang nanginginig, ganyan. Tapos, nung, edi yun, naggamutan ako nun sa Japan. Parang sinuggest din sa akin nung dati na kung gusto ko daw magpa-surgery. Eh kaso sabi nung sensei ko, wag ko daw ipa-surgery kasi nakukuha naman daw yun sa gamot. So nakuha nga siya sa gamot kasi nung after ng kontrata ko sa Japan, bago ako umalis ng Japan, normal na lahat ng blood test ko. So parang yung hormones ko is back to normal siya. Kaso, syempre, umuwi na naman ako ng Pilipinas, di ba? So, akala ko okay na ako. Tapos, hindi na ako umiinom ng gamot noon. So, dapat iinom ka pa rin pala ng gamot noon kahit na nasa ano ka na, kahit normal na yung hormones mo. Tapos, ang nangyari noon, nag-pandemic. So, yan, di lalo na. Tapos, namaya talaga ako noon. Kabadong-kabado nga ako kasi sabi ko, pag ako nag-apply dito sa Czech Republic, baka makita nila yung dito ko, yung thyroid ko. Eh, hindi pa naman siya masyadong malaki noon. So, parang kabadong-kabado ako noon. Eh, nung nag-medical, hindi naman nila napansin yung thyroid, ganyan. Basta wag mo lang sasabihin kasi hindi naman halata eh. Kasi alam mo naman sa atin sa Pilipinas, masyadong mahigpit ang mga medical.
Tapos, edi yun. Nung nandito na ako sa Czech Republic, so sabi ko, kailangan ko talaga ng gamot kasi feeling ko talaga ang payat-payat ko na nun. Tapos yung mata ko parang lumalaki na, <laughs> ganyan. Tapos, edi yun, nagpatulong ako dun sa agency ko dati, yung Grape Care. Tapos, hinanapan nila ako ng endocrinologist. So, bali pala dito pala sa Czech Republic, kailangan meron kang insurance. Tapos, kailangan may general practitioner ka. So, doon muna ako unang nagpunta sa general practitioner. Tapos, nung na-confirm nila na meron nga akong hyperthyroidism, inirecommend nila ako sa isang doktor sa endocrinologist kasi yun yung specialist about dito sa thyroid. So, ayun, nagpunta ako ng endocrinologist. Tapos, ginawa ulit sa akin, in-x-ray ulit ako, ganyan. Tapos, x-ray, basta may yung mga ginawa sa akin sa Japan, yun din yung ginawa sa akin. Tapos na-confirm nga nila na talagang meron akong hyperthyroidism. So ngayon, ang sabi sa akin ng doktor, ipa-opera ko na daw. Sabi ko, ayoko, syempre takot ako eh, di ba? Papa-opera. Tapos nasa ibang bansa ka. Tapos sabi ko, hindi muna. Tapos nag-inuman ako ng gamot nun. Basta umiinom ako ng gamot ng mga ilang, ilang buwan. Mga 3 months na yata ako umiinom ng gamot. So, nagno-normal naman siya, pero minsan hindi. Tapos, yung huling punta ko sa doktor no, nung after ng 3 months yata, sabi niya, ipa-opera mo na yan. Sabi ko, Dok, pag-iisipan ko. Tapos, pagbalik ko ng sumunod na buwan, nagulat ako kasi si Doc, iniready na yung papel ko para sa operation ko. Tapos, nakalagay doon kung saan ako ooperahan. So, parang sabi ko, ala, sige na nga, sabi kong ganyan, edi umoo na rin ako. Tapos nun, ako na yung nag-aasikaso kasi nag-i-English naman yung endocrinologist ko. So parang pag pumupunta ako sa endocrinologist ko, hindi ko nakasama yung tao ng agency. So parang ako na lang nang ako yung pumupunta doon. So yun nga, nung sinabi na ooperahan ako, so sabi ko, baka ito talaga yung ano, yung gusto. Tapos kinakabahan ako nun kasi sabi ko baka magbayad ako. Pero dahil meron nga akong insurance card, so nagulat ako. Libre yung pagpapa-opera. So wala akong nagastos kahit magkano. Ang nangyari pa nun, 'di ba, naka-sick leave ako. So every month may natatanggap ako mula doon sa insurance company. So depende yan. So parang nung una kasi na nag-sick leave ako, parang isang araw lang yon, may natanggap ako na 500 corona. Tapos nung Na-delay kasi yung ano ko, ang gulo ko magkwento. <laughs> Na-delay kasi yung operation ko kasi nagkaroon ako noon. <laughs> Na-delay siya. So, parang hindi nila ako inoperahan. Kaya parang isang araw lang yung sick leave ko. So, sabi ko, gusto kong magtrabaho noon muna. So, bumalik ulit ako sa pagtatrabaho. So, after ng ilang araw, nung wala na ako noon, di bumalik ako ng ospital. Tapos no, nung nasa ospital na ako, yun nga, inoperahan ako. So parang eto yung tinanggal nila sa akin yung thyroid ko. As in talagang wala na akong thyroid ngayon. Ang ginawa nila sa akin is total thyroidectomy. Tinanggal nila yung thyroid ko. So wala na akong thyroid. So wala na rin nagpo-produce ng hormone sa katawan ko. Kaya ngayon, umiinom ako nitong gamot na to. Ito yung nagbibigay sa akin ng hormones. Tapos, edi yun na nga. Wala akong binayaran na kahit singko sa operation ko kasi sagot na siya ng insurance company. Kaya mahalaga yan na kapag nagtatrabaho ka dito sa Czech Republic, meron kang insurance company. Tapos, yun nga, nakaka-receive ako. Parang pinakamalaking na-receive ko noon sa insurance company ng talagang buong isang buwan akong walang pasok. Isang buwan akong walang pasok, naka-receive ako ng 22,000 koruna. So, parang kung ito-total ko lahat-lahat ng nakuha ko doon sa insurance company simula nung nag-sick leave ako. Kasi hindi naman pare-parehas eh. Merong 22,000, may 12,000, merong 500 koruna, depende nga sa araw mo. So, parang kung ito-total ko siya, naka 80,000 ako sa peso. Pero syempre, dahil wala kang trabaho, wala kang sinasahod sa company mo, yung nakukuha ko nun sa insurance company, yun din yung ipinambabayad ko sa bahay na inuupahan namin. Tapos yung pangkain ko. Tapos syempre, nakakapagpadala pa din ako nun sa amin kahit na ganon. <laughs> So kayo, kung may nararamdaman kayo, tapos nandito kayo sa Czech Republic, may insurance naman kayo. So, I highly suggest na magpa-check up kayo. Huwag kayong matakot kasi ako nga buhay pa eh. Pero syempre, iba-iba naman tayo ng tapang, di ba? So, yun sa akin, sabi ko na lang, kung mamamatay ka, mamamatay ka kasi doon din naman tayo pupunta eh. Pero sa awa ng Diyos, buhay pa rin naman. So, ayun. So, kung may nararamdaman kayo, lalo na kayo yung nagtatrabaho, tapos inaasahan kayo ng pamilya niyo, huwag kayong matakot. Magpa-check up kayo. Kasi health is wealth. Yan lang. Bye!